Iginiit naman ng National Security Council na dapat ay sipain palabas po ng Pilipinas ang Chinese diplomat na patuloy aniyang nagpapakalat ng pekeng impormasyon kaugnay po sa bagong modelo umano ng kasunduan sa Ayungin Shoal. Sa kwentong yan, ihatid sa atin na Eileen Taliping.
Iginiit ng National Security Council ang expulsion o pagpapatalsik palabas ng Pilipinas sa Chinese diplomat na nagpalutang ng fake news, misinformation at disinformation sa umano'y bagong deal kaugnay sa Ayungin Shoal. Sinabi ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na bilang suporta ito sa panawagan ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na palayasin sa bansa ang Chinese diplomat na nagkakalat ng intriga at gustong pag-away-awayin ang mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay Malaya, panahon na para alisin sa Pilipinas ang mga ganitong dayuhang opisyal dahil nilalabag nila ang Vienna Convention on Diplomatic Relations. Binigyang diin ni Malaya na hindi dapat nakikialam ang mga diplomat sa panloob na usapin ng bansa dahil sila ay bisita lamang sa Pilipinas. Dumating na anya sa sukdulan ang pangingialam ng Chinese Embassy official kung pag-uusapan ang diplomatic practice dahil kung makikipag-usap din lang sa mga opisyal ng Pilipinas ay dapat sumunod sa official protocol at hindi sa low-ranking official. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko.